Pag-usapan na natin impeachment una ha, mga kapuso, para lang maintindihan ang issue na yan.
Oo. At siyempre kasama natin na isang legal expert at kasama natin dito sa Super Radyo DZBB, walang iba kundi si Atty Romulo Macalintal na gumising ng maaga para po sa W sa W.
Oo. Yes. Oo.
Good morning, Attorney!
Attorney Mac, magandang umaga po. Attorney Romulo Macalintal, good morning.
Ay, magandang umaga sa inyong dalawa, Double Weng, at sa ating mga tagapanood, tagapakinig.
Oh, gusto ko po munang malaman kasi nagdesisyon ng Senado, June na nila tatalakayin, di ba, Weng? Sa halip na magpatawag ng special session para ngayon pa lang matalakay na.
Sa pagbabalik ng sesyon na. Oo.
Kasi daw, pwede naman daw yon, attorney. Tapos yung kabilang dulo, pag hindi natapos ng 19th Congress, pwede daw pong ituloy sa 20th Congress kasi continuing naman daw po ang Senado. Ano po ang take nyo doon?
Naku, baka mapawalang bisa ang nasabing impeachment case. Dahil sa, with due respect sa kanilang opinion, sa akin tingin ay hindi pwedeng itawid kasi hindi totoo na ayan ay continuing body.
Mm-hmm.
Ang Senate ay hindi continuing body. Yan ay sinabi na rin ng ating Korte Suprema sa kaso ng Javier versus Senate at saka Garcillano versus House of Representatives na yung Senado, pagka natapos ang termino ng bawat Congress, hindi pwedeng maging continuing body dahilan sa 12 lamang ang natitira. Ngayon, dahil sa 12 lamang ang natitira, hindi siya pwedeng continuing body because it cannot function without a quorum. At sa ilalim ng ating saligang batas, yes, dapat 13 ang mga senador, ano ha?
Oo, kasi dapat 50 plus 1. Mm-mm.
At kaya hindi po pwede yung sasabihin nila na yan ay continuing body. Siguro dapat tingnan nila ang nasabing desisyon ng ating Korte Suprema.
Mm.
Kasi diyan ay quoted yung opinion ni dito nga ba si Justice Antonio Carpio, na si mismong si Justice Antonio Carpio nagsasabi that the present Senate is no longer a continuing legislative body.
Mm-hmm.
The present Senate has 24 members, 12 of whom are elected every 3 years, sabi nila.
Mm-mm.
At para magkaroon ka ng majority, dapat plus 1.
So, attorney, ibig po sabihin nun, lahat ng trabaho ng 19th Congress, pag nakatapos ng eleksyon at pumasok ng 20th Congress, tapos ang lahat ng trabaho nila, whether natapos o nabitin.
Kaya nga hihintayin mo. Tapos ng lahat. Yes, kasi at saka yan ay nasa Rule 54 ng Senate Rules, Section 123 ng Senate Rules.
Mm-hmm.
Mismong rule ng Senate na nagsasabi na all pending matters and proceedings shall terminate upon the expiration of one Congress, but may be taken up by the succeeding Congress as it presented for the first time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, mangyayari niyan, kung sakali mang bubuhayin yan ng bagong Senado, Parang lumalabas na ngayon mo lang final yan. So that is a second impeachment which will violate the one impeachment rule for every 1 year.
Yes, 1 year bar rule.
Oh. So, attorney, yung sinasabi niyo ho ba, para lang maintindihan natin, eh, mawawalan ng bisa ito pong mga, ito, yung impeachment, hindi na yan bubuo pagdating ng Hunyo.
Oo.
Mawawala ho, walang ganyan.
Sa akin palagay, paglampas ng June 30, tapos na yan. Kasi yung bagong Senado, magkakaroon sila ng bagong rules. They have to publish their new rules. Yung rule ngayon na kailan sinusundan, that is a rule for 19 Congress.
Yes.
And sa ilalim ng ating saligang batas, sa bawat Congress, you have to publish your own rules. Sasabihin, eh, pareho lang naman ang rule namin. Yes, pareho lang. Pero you have to file a motion adopting the same rules. And there must be publication. Bakit kailangan ng publication?
Ano ba yung, oo. Opo.
Dahil sa kailangan malaman ng bagong senador na merong published rules ang Senate.
Oo.
Yes.
Okay, ano ba yung tinutukoy niyo, mga public, ang mga rules na yan? Ano yan specifically? Na bakit magkakaiba ho sila?
Senate rules yan. Senate rules. Yan eh, rule ng Senado.
Yan yung gumigiya doon
Yan eh,
Oo.
sa takbo ng sesyon at trabaho ng mga committees ng Senado.
para bang kung sa korte, yes.
Oh.
Kung para bang kung sa korte, meron tayong rules of court, meron tayong rules of the Senate.
Yes.
Meron din tayong rules of the House of Representatives.
Opo.
Meron din tayong rules of the Commission on Elections. So bawat agency or department of the government, meron silang rules of procedure na tinatawag para malaman ng sino mang magkakaroon ng kaso sa nasabing departamento kung ano ang kanilang mga karapatan.
Oo. Okay, moving forward, ano ho pwedeng gawin ng Senado ho ngayon? Pwede ho bang magpatawag ng special session?
Abe, wala namang problema kung magkakaroon ng special session, ano? Sapagkat yan, kung magkaroon ng special session, yung 23 existing senators can decide among themselves kung itutuloy o hindi ang nasabing impeachment proceedings. At yan pa nga, eh, lahat ng mga legislative business ng Senado ay suspended the moment na mag-start ang impeachment trial. Yan ay nasa rule din sa under Rule 10 ng Rules of Procedure ng Senado natin. So, paano itatawid yan ay suspended nga yung mga legislative proceedings pag nag-start na yung impeachment trial. So, the moment mag-start sila ng June 2, lahat ng legislative business nila suspended. Paano mo itatawid yun? At paano ngayon yung mga legislative business ng susunod? Ibig sabihin, suspended din ba yun? Susundin din ba yun ng mga bagong senador?
Dalawang.
Kaya nga sinasabi ng Korte Suprema, hindi na yan continuing body.
Body.
Oo, bago yan.
Pero attorney, dahil nagdesisyon na si Senate President Chiz Escudero at ang Senado na June 2 pagbalik nila ang uumpisahan ng pagtalakay sa impeachment, pero hanggang June 13 lang po ang session nila. Kung hindi mababago yung desisyon na yon, doomed to fail ang impeachment dahil sa kawalan ng oras.
Sa aking palagay, eh, mapapawalang bisa na yun kasi magagamit na dahilan yun ni Vice President na, aba, eh, wala na, panibago yan. Because rule mismo ninyo nagsasabi, as if presented for the first time,
Oo.
Mm.
na parang ngayon lamang inihahain yan kasi bago na rin ang House of Representatives.
Mm. Yes.
So, paano mo sasabihin na continuing body sila? There is no continuing body ngayon.
O kasi pati yung team of prosecutors nila eh baka mapalitan kung hindi manalo yon dahil bago ang termino ng mga yon eh.
Nababago. Yes, oo. So magkakaroon. At saka, hindi lang ganon magkakaroon ng pagbabago, kundi gagawa sila ng bagong resolution kung sino magiging prosecutors nila.
Mm. Mhm. Mm.
Kasi lahat ng mga nangyaring yun, eh, mababaliwala na yun kasi bagong house na ito eh.
Opo.
So, anong malay natin? Baka may mag-object sa ganito. Ano, ay, ayaw, hindi pwede si ganyan, hindi gano'n. So, mababago talaga yan.
Mm.
Magkakaroon sila ng appropriate resolution on that matter to be approved by the majority ng House of Representatives.
Okay. Attorney, eto lang. So the only thing to save yung impeachment process na ito para kay Vice Presidente ay magkaroon ng special session para may enough time ang mga senador at kongresista na talakayin ito. Malinaw po, di po ba?
Yes, so dapat ay gano'n.
Okay.
Pero, siyempre, sino magtatatawag ng special session unless na may request sila sa Pangulo, sabi nga ng Pangulo, at yan ay aprobahan ng Pangulo at magkaroon sila ng special session.
Oo. Okay. Nga kahapon po, nagkaroon ng, di ba nag-press con si Vice Presidente, mga kapuso, at ang sabi niya, baka daw po hindi na siya humarap doon sa impeachment court kung matuloy ang trial kasi baka ma-intimidate yung mga nandun sa kanyang
Mm.
<laughs>
presence. Pwede po bang gawin yun ng isang nasasakdal sa impeachment court na, "Dedma, ayoko humarap sa inyo kasi ma-intimidate kayo sa akin"? Or persado siya under the rules at sa batas na humarap ka sa trial, parang sa trial court, sa criminal court?
Oh. Well, hindi naman siya puwersado, no?
Oo.
Yun naman, she could be represented by counsel. Eh, nasa rules naman nila yan na hindi naman na kailangan mag-appear siya doon, pero yung mga abogado nila, sila lamang ang mag-a-appear on her behalf. At kung sakaling
Kailangan po may waiver of appearance?
hindi naman kailangan waiver of appearance, kundi bahala na yung abogado nila.
Mm.
And pagka wala siya doon, mag-i-enter ng not guilty plea ang Senate para matuloy ang trial.
Mm. Mm. Oo, para sa criminal procedure din po pala.
Parang criminal procedure, oo, na pag hindi ka
Oo.
Mm.
nag-enter ng plea, there will be a plea of not guilty will be entered by the Senate. Then
Mm.
Mm.
magkakaroon sila ng trial na bahala na yung mga abogado. At yung mga senador, Pwede silang magtanong sa
Mm.
Mm.
mga abogado, sa mga congressman, sa mga prosecutors, and gano'n.
Mm.
Parang yung nangyari noon nung panahon ng Estrada trial.
Oo, at saka kung sakali po na kailangan lang siyang matanong direkta ng mga senator judges, saka paharapin ang vice presidente kung kailangan.
Mm.
Hindi, kung gusto niya.
Opo. No, kung halimbawa, hindi siya kailang...
Hindi siya pwedeng tawagin. Kahit na sabihin ng mga senador, no, gusto namin tanungin si Miss Sara.
Oo.
Mm.
Hindi, kasi karapatan niya yun eh.
Mm.
To testify or not to testify.
Oo, oo.
Oo, kasi kung sa tingin ng mga senador, mahalaga ang kanyang testimony at hindi niya na depensa ng sarili niya, eh di bahala silang gumawa ng desisyon kung talagang guilty or not guilty.
Mm. Ayun.
At saka yan naman, ang decision ay per article.
Mm. Mm.
Ang pagbibigay ng decision, kasi yung Article 1 to 7 yan eh. So pagka magdidesisyon sila, sasabihin ng Senate President, o Article 1, anong desisyon ng mga senador?
Mm. Mm.
So guilty or not guilty. So isa-isa sila magpapaliwanag sa Article 1.
Opo. Mm.
Article 2, ganun ka din. So bawat article paliliwanag nila ang boto nila.
Mm. Ito ho bang impeachment proceedings, gaano tatagal to?
Ayan.
Tingin nyo, kung ito'y magsisimula at the time na kung kailan, eh, hanggang kailan ho ito? Abot ba ho ito ng ilang buwan?
Well, depende yan sa kung gaano kadami ng ebidensya na isasubmit ng prosecution.
Mm.
Kasi yan ay Article 1 to 7 eh.
Opo.
Napakahaba kasi nung ginawang article. Kasi yun namang yung ground na betrayal of public trust, eh, halos kung na yun eh, kasama ng lahat yun eh. Kapag oo, kaya kung sakaling doon na lamang nag-concentrate, para siguro napabilis.
Oo, catch base, ika nga. Oo.
Ano, ha? Pwede naman sila mag-amend ng pleading sila o ng mga grounds or mag-waive ng other grounds kung sa tingin nila ay masyadong magtatagal kung tatapusin ng lahat yung Article 7.
Mm, mm. Mm. Oh, pero nung barometro lang natin, yung kay Corona dati at attorney, inabot ng mahigit 2 buwan yun eh.
Mm. Ilang 2 months?
Yes, so,
Oo, oo.
Yes, oo, 2 buwan.
kaya nga kung magsisimula tayo ng to March, ano ha,
Mm.
Oo.
aba, eh, matatapos naman yan. Ano, hindi naman gano'n na katagal yan.
Bago mag-ano.
Oo,
Mm.
Mm.
dahil sa tulad nga ng sinabi ko, sa ilalim ng rules ng Senate, lahat ng legislative proceedings sila, they are suspended.
Mm.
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 Kaya wala sila, hindi sila magko-concentrate lamang sila dito sa impeachment trial na ito.
Oo. Kung sakali pala na magpatawag ng special session ngayong February, bago mag-eleksyon, tapos ano, Attorney Ma, kung araw-arawin.
Yes, matatapos naman yan, ano ha.
Mm.
At sana naman ay tapusin na kaagad nila kasi sayang naman, hinihintay din ng taong bayan kung ano talaga magiging decision. At saka siyempre, excited din tayo mga mamamayan, ano ba ang gagawin ng ating mga senador? Kasi dyan, makikita mo ngayon, sino ba talaga yung mga mahuhusay natin mga senador that might separate the men from the boys. Wika nga, ano ha?
Opo.
Na makikita natin ano ang mga qualification talaga ng ating mga senador sa pamamagitan ng kailangang mga pagtatanong.
Mm. At saka ano, attorney, di ba?
So, napakagandang panoorin.
Yan.
Ito yung hinihintay din natin na a day in court ng Vice Presidente, to be fair to her, hindi ba? Kasi sinasabi niya doon sa House na pupolitika siya, hindi ba, Weng?
Yes, oo.
Ito sa impeachment court, ito talagang trial na maglalabasan sila ng ebidensya.
Oo, talaga makikita natin ang ebidensya. Tsaka, diyan makikita ang taong bayan mismo maghuhusga kung ang desisyon ay pampolitika lamang o talagang totoong desisyon ang gagawin ng ating mga senador.
Alright.
Kasi sa mga pagtatanong pa lamang ng mga senador, makikita mo na kung may kiling sila sa kaisang partido eh, di ba? Doon pa lang ma-analyze mo na, aba, bakit ganito ang mga way ng pagtatanong nito? So, napakagandang magkaroon ng mga analysis sa bawat yugto ng nasabing impeachment trial.
Alright.
Alright.
Eh, Attorney Romulo Macalintal.
Attorney, thank you.
Attorney, salamat to na marami, ha?
Ay, maraming salamat sa isang malaking karangalan maging bahagi ng inyong palatuntunan.
Thank you po.
Salamat, magandang umaga sa inyong lahat.
Good morning, sir. Good morning.
Good morning, Attorney. Legal expert, Attorney Romulo Macalintal. Nakausap po natin ngayong umaga sa Double
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.